Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Pentecost Sunday. When I'm trying to define Pentecost, palagi akong nag-start sa counting sa math sa Latin. Mono, bi, tri, quad, pen. Mono, 1, 2, 3, 4, 5, pen. Ang salitang Pentecost po ay hango sa Griyegong salita na Pentecoste. Nang ibig sabihin po ay 50. 50. Pente, Pentecostes. And so we celebrate, siniselebrate natin ang Pentecost mula Easter hanggang today, that's 50 days. That's 50 days. We commemorate the day Jesus sent the Holy Spirit, nung pinadalang Espiritu Santo. Alam niyo, maganda yung pagkakasabi ni San Juan sa ibang gospel. He puts it this way. He breathed on them the Holy Spirit. At ang sabi ni San Juan ay, receive the Holy Spirit. He breathed on them the Holy Spirit. Ano kaya ang significance o kahalagahan nitong kafiestahan? Well, the word He breathed on them ay nagpapahiwatig po ito na itong simbahang tinayo ni Jesus ay di niya po pinabayaan. He equipped the church. Hindi niya pinabayaan. He equipped the church with the Holy Spirit. With the Holy Spirit. Ang Pentecost po ay, it is an event both of the past, nangyari noon, and of the present, nangyayari hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Yung Espiritu Santo po didn't stop working after the Pentecost, ang pinakaunang Pentecost. Just like the Father and the Son, the Spirit is still in us and among us. Nananahan po sa atin. Well, maitatanong niyo po, sa anong paraan po ba natin, Father, makikita o mararanasan o malalaman na present po ang Espiritu Santo? Present po ang Espiritu Santo. Si San Pablo, in one of his letters to the Corinthians, na-remind niya yung mga taga-Korento how the gifts of the Holy Spirit enhances the church. Enhances the church. Sa inyong narinig na second reading today, sabi ni San Pablo, magkakaiba po yung gifts natin. Ako iba yung gift. Magkakaiba yung karisma. Mayroong iba, speaking in tongues, gifted sa pagsasalita.
Mayroong iba, gifted sa pagkanta. Pero lahat ng gifts na ito, it is intended for the common good of the church. It is intended to build the one church of Christ. So wala po actually ditong mahirap sa atin. Lahat sa atin ay may maiaambag sa simbahan na tinayo ng Diyos. Maganda po yung pagkasabi ni San Pablo. Well, we commonly know this as the theology of the body. Ano kaya ang gift ninyo? Well, it's good to discern, ha, kung ano ba talaga ang gifts natin. Baka confused tayo. Kaya yung iba sa atin, maraming ministry sinasalihan, o di natin alam kung anong sasalihan talaga. Naalala ko one time, hindi po rin po ibig sabihin na gusto natin na yun na yun. Kasi we have to look at ourselves kung anong talents natin. Mayroong isa noon, kwento nun sa amin eh. He was insisting na gusto niyang maging lector. Sabi ni Father, hindi po pwede. Kuya, hindi po pwede. Father, gusto ko po. Hindi po pwede, kuya. Alam niyo kung bakit? Well, no offense naman po. Ngongo po kasi siya. So, mahirap naman pong ilagay natin sa lector. Diba? The point is, may kanya-kanya tayong talento and we know our strengths. At yan po ay binigay ng Diyos sa atin. God designed us in that way. Para po tayo doon. Para po tayo doon. The people of Corinth noon, yung mga tao sa Corinto, instead of using their gifts for the common good, yung gifts nila naging divisive. Papaano nagiging divisive sa isang community? It's like this. Let's say yung ministry natin ay nagkakaroon ng kompetensya. Ay, Father, mas magaling kami doon. It is not the work of the Holy Spirit, I tell you. Because the work of the Holy Spirit is always for the good of the church, na kung saan tayo'y nagiging buong pamilya, na kung saan yung ating worship act is presented as one, no matter anong ministry ka. Diba? No matter anong ministry ka, ma-usher ka man, ma-choir ka man, ma-lector ka man, masakristan ka man. God designed us as one body. Isang katawan, isang katawan. And so it's good to know na bilang isang community, bilang isang pamilya ni Inang Peña, kanya-kanya tayo ay may gift. It's good to know. And it's good to discern, ano kaya ang gift ko na pwede kong maiambag sa simbahan? Ano kaya ang role ko? Mahalaga po ito. And I tell you, that's the gift of the Holy Spirit to you.
God breathed into you, and He is telling each one of us, you are all gifted. Receive the Holy Spirit.